Idol.
Ay, yung kwan lang, yung
Slow. Ah, matic.
Yung may tatlong kwan. May tatlong, ano ba tawag niya?
Sir. Maganda yan, sir. Quality yan. Sa ito mga kardero, sir, alam niyo, sir, lahat ng hotel dito sa Baguio City, dito sila kumukuha, lahat ng restaurant. Kaya binabalik-balikan ko si Idol. Johnny Boy! Bookkeeper. Yes, sir. Hanap, sir.
Leo.
Leo. Dito tayo, pasok po kayo. Kanina pa naghintay sa inyo. <laughs>
Maganda.
Mga idol, oh.
Pang grams.
Yan, pang grams yan.
Yung may ano, yung mas malaki dito.
Meron. Pang vegetable na yun.
Hindi, yung parang
Ah, yan lang available.
Ma'am, wala na, ma'am. Brian Giovanni.
Yan, ano pa? Ano pa? Extension. Okay, wala na.
Wala nang iba.
Yan talaga. Tumpak yan, idol. Oo. Ito, maganda to, ano?
Ma'am, wala na.
Yan ang ano, sir. Kung gusto mo, mas maliit, ito.
Hindi, mas gusto ko malaki.
Wala, wala. Yan ang Pangit to.
Ito eh.
Ano yan, kaya lang gano'n pa rin nakita mo. Pero yan talaga sellable yan. Bukas dyan ako doon, ah.
Okay, okay.
Check oh. Dadala ko.
Meron kang ano yung, ay, oh, pala, wala pa rin yung mop head mo.
Ito, sir, maganda to, sir. Oh, ito kahit, yan ito kasi yung ibang plastic. Kahit iyupo-yupo niyo yan, hindi ano, sir. Yung ibang plastic, pag ginanyan mo, alam na, sira na. Ito, good quality. Cleo. Yan. <laughs> No, yung?
Yung gold na lang.
Yung?
Bale, apat lang. Yung mataba, wala na.
Ano, idol? Yan na. Sige, thank you, ah.
Puro payat na yun, ma'am.
Kuryo, kuha mo ito mamaya yung apat na takip. Ito. Ito. 1, 2, 3, 4. Tatlo na lang.
Isang payat na lang.
Resibo mo na. Ako naman, turo niyo na lang. Para ano, bilis. Ilang piraso ito, ma'am?
Hindi mo napapalitan mo ako. Opo, balik. 2, 4.
Lalagyan ng spoon, meron na kayo. Check, check. Habang hinugasan, meron. Meron pa. Pag pwede paglagyan ng mga tong, pag nahugasan. Pakita ko lang, ma'am. Oh.
Ma'am, walang pang sticker. Ang meron lang sa amin.
Ano ba kasama tayo? Magkano yung ngayon? Baka ginto.
1,000 isang yan.
Nako, boss, mura lang to. Yan.
Sa
Baka 1,000.
495.
Ha?
495. Alam niyo, ma'am, ulitin ko ulit, habang tagal ang ginagamit to, lalong tumitibay, hindi kumukupas yun. Oo, magtiwala kayo sa nagtitinda. Yan po ang Simpleng Buhay Salesman. Kaya kami binabalik-balikan dito sa Blue Ocean kasi mga paninda namin, good quality. Yan. Diba? Johnny Boy! Shout out mga idol. Bali ngayon mga idol, dito sila bumili.
Meron pala. Pakita ka dito.
Gagamitin nila dito sa restaurant. Coming soon, o open na.
Okay lang.
Bali ngayon mga idol, pagkatapos nila mabayaran to, i-deliver ko doon sa pwesto nila para makita nyo, para mapanood nyo sa aking vlog, para pag napunta tayo dito sa Baguio City, tara, tikman natin ang mga putahe nila mga idol. You know? Ayan.
<laughs> Galing ah.
Ayos ah.
mga
Sige.
Puro di open. Saan hindi nagagamit at magbebake pag walang ginagawa.
Ang open nga, Jeep.
Mano tikas?
Damage na yan, ma'am. Hindi na pwede yan.
Ayan.
Yung maliit lang.
Badi ka no. Ada dami.
Panggabi pala
Pero mo na yung ba niya? Oh.
Sabi niya, your map
Ayos na.
Oh, thank you.
Naiwan kasi doon. Diyan kita mo. Nabatik ano din.
Punta mo na doon. Ma'am, thank you po.
Thank you. Thank you, sir.
Sir, thank you. Mr. Johnny Boy!
Sige.
Sige po.
Ay, tapon mo.
Oh, sige, sige, thank you. Alas 12, nandun ako. Hello, hello ma'am.
Hello, hello. Asan mo si Johnny? Tawagin ko pala.
Oh, si Johnny pala. Si Johnny. Sir Johnny Boy! Basta. Dito ako ngayon. Yun o. Yun yung mga idol, nandito ako ngayon, nag-deliver ako kay Johnny Boy. Kahit umuulan, bumabagyo, i-deliver ko pa rin yan, mga idol. Thank you, idol, sa binigay mo. Titikman namin, mga kasamaan ko doon, yung binigay ni Mr. Johnny Boy. Thank you, idol.
Eh, ingat.
Ayun po, sabi mo, kunin mo yun, ha.
Thank you, Johnny Boy. Pakita mo label. Sa pasalubong, boss. Pakita mo label. Thank you po sa shout out kay Boss Jay's Kitchen po.
You know, thank you mga idol. Natikman na namin yung pinakamasarap na putahe nyo. Ang pangalan, idol, basahin mo.
Boss Jay's. Boss Jay's Kitchen.
Yan, dyan po sa Legarda. Salamat, idol, si Johnny Boy. Yun, natikman namin yung ano nyo.
Sobrang tamis, sobrang sarap.
Yun.
Good quality.
Shout out, shout out mga idol. Salamat sa mga sponsor na nagbigay sa amin. Maraming maraming salamat po mga idol. Isang malamig na hapon po. Thank you.